So tay ah, Tatay Pedro, ano do mahambal mo sa ginobra nga rait ng Aklanon Content Creator Society for Charity nga matawan ikaw it ng bagay nga ra no, ah, kutob sa amon nga mga sponsor nga nagbulig gid kamon para matigayon ag mabuo namon daya nga bagay para kimo.
Oo. Ay pasalamat gid abo ron numero yun ron pagbulig kakon. Salamat gid nga abo.
Pasalamatan man gali namon do Barangay Council it Barangay Rosario Malinao. Gabi-gabi gid kay Kapitan, sa anang mga konsehal ag sa mga tanod yung nagsuporta iya sa makaron katon. Salamat gid nga abo kinyo tanan.
So, Tatay Pedro, ano imong maambal sa imong bag-ong bagay makara?
Salamat ako makaron ay gin ano gin obra. Abo gid salamat <laughs> tanan.
Gin, ah, Tatay Pedro, hara gali ro dugang pinansyal halin kay kay Ma'am Diding Ribito.
Oo. Oo.
Ginapatao na gid kimo ra.
Oo.
Ah, ginapasalamatan gali namon si si Ma'am Diding Ribito sa mga gintao na ng foods para sa mga naghubra ag sa ana nga financial nga gintao para kay tatay. Ginapasalamatan pa gid namon do mga nag-sponsor.
So, gapasalamat gid gali kami no sa naisipan sa amon nga auditor, Jinelen Pipito Yermo, sa anang trick or trip nakalikom kami it three thousand one hundred twenty-five. So, nakabakal kita materyales kato. So, gapasalamat man kami no kay Jonas Inosanto Rogami sa anang gintaong financial support para sa makabakal man kami it materyales.
Ginapasalamatan pa gid namon gali no Juliana ah, Kalibo Market, Agro Kalibo Public Market. Salamat gid nga abo sa inyong suporta. Ginapasalamatan namon do ibang nag-sponsor sa para makabakal it mga materials kay Ma'am Diding Ribito, ag kay Ma- kay Ma'am ah, Gina Sasuman, kay ag sa nagtao gali it mga ibang ah, materials. Ginapasalamatan nga gali namon do hardware sa Kalibo nga hindi magpa-mention, nagtao imaw it ah, mga sim, lansang, ag abo pa anang ging donate para matigayon do aton nga ra nga balay para kay Tatay Pedro. Salamat gid nga abo nga tanan sa mga nag-sponsor.